Farming. Magandang araw po. Ito na video mga farming. Share ko sa inyo kung ilang buwan ba yung mga sisiw natin pinakawalan sa range galing brooder. Ang diskarte ko dito mga farming. Share ko sa inyo kung ilang buwan. Kita ko sa inyo ngayon. One month old na ito. Malapit na itong pakawalan ko sa range. Ito lang ang diskarte ko dito. Kasi para kasabay sila sa malalaki kung pakawalan natin mga one month old o one month old, one half. Depende sa inyo. O sa akin dito mga farming, one month old, one half o two months, pakawalan natin sa range para kakain sila ng maayos, pa sabay sila sa malalaki at hindi sila madaling masakit dahil malaki na sila. Pag maliit kasi pakawalan natin mga farming, mga farming, posible mamatay dahil hindi sila makasabay sa malaki pagkain. Ito ang diskarte natin ko dito sa aking maliit na bakya, native chicken. Yan. Yan ang talagang ginagawa ko dito mga farming. Pag ganito na mga farming, yan, pwede natin pakawalan ito sa range. Yan, malaki na, three months old na ito. Pag gaya nito, mga sisiw na to, hindi pwede pakawalan sa range yung walang inahin. Yan, pakawalan ko yan kasi may inahin siyang kasama. At dalawa lang sila, hindi ko na nilagay sa brooder. Yan, diskarte ko dito mga farming para ma maayos ang paglaki ng mga sisiw natin. Yan. Ito pala mga farming, pinapakain ko nito pagka, mula magkapisa nila, Galimax one. Ngayon, haluan ko na ng tiktik, darak, Galimax to. At binigyan ko ng Vitamin Pro yung kain nila para may vitamins naman kahit kunti. Yan ang diskarte ko dito mga ka-farming para alagaan ko ng maayos yung mga sisiw ko. Yan. At ito naman yung range nating mga native chicken mga ka-farming. Yan o. Kita yung mga three months old na itong mga sisiw na itong mga farming. Ito. Ang laki na. Dito ko pakawalan yung mga native natin. Pag laki na sila. Yan. Ito lang ginagawa ko dito mga farming. Gaya na ito. Yan. three months old to four months old. Para kahit paano magsabay sila sa mga lalaki kumain. Yan.
Same lang din ang pinapakain natin sila kanila. Tik-tik at saka tahop ay Galimax to. Haluan natin ng kunting darak. Yan. At yan muna i-share ko sa inyo mga farming. At kung nagustuhan nyo itong video, kung mahilig ka sa farming, chicken farming, paki-like naman sa ating video at paki-subscribe sa ating channel. Share na din para may matulungan ka tayo kahit kunti. Maraming salamat po mga farming. At happy farming sa ating lahat.